Ligo ka na, Star. Ligo. Wala. Hindi ba siya maano, no? Kasi gumagalaw.
Magalaw, wala pala karon.
Star.
Tumpit, tumpit. Oh.
Ligo na, Star. Diretso. Hindi mo siya, okay naman siya mapaliguan pala eh. Ano lang siya. Star. May sabon naman ah.
Shampoo ra ba ito?
Shampoo. Okay ra na.
Star.
Ligo ka na, Star. Ayan. Ligo ka.
Kung gusto ka may iro, maliguan gyud ka. Kumuha na yung tambal sa iro.
Star. Pinaliguan kay Star. Yung tatay mo naligo ba? <laughs> Naligo ba ang tatay mo ngayon, Star? Pero ikaw lang ang pinaliguan niya, pero siya hindi naligo. Tahimik ka lang din siya, no? Easy lang. Siyang mata mo, muta.
Muta sabi.
Muta ba yan?
Wala eh.
No.
Kuya.
No. Hoy. Parang tao ka rin pala, Star, ah. Yung Palmolive shampoo mo. Palmolive ah.
Tugnaw na.
Ano, with conditioner pa. Palmolive ah. Palmolive shampoo ni Star. Okay din ba siya paliguan eh, no? Hindi rin siya maano, magalaw. Ano lang siya, tayo lang siya. Alam na niya. Kaya pala kanina, makarinig siyang ligo, tagtago na siya. Alam niya na pala, napaliguan siya. Ano, Star? Masarap maligo? Ayun. Ano din siya. Medyo makapal kasi di ano niya, no? Yung balahibo, kaya yung isang shampoo kulang. Kailangan dalawa or tatlo.
Yung bilat, yung bilat.
Bilat. <laughs> Ano na siya, oh, wala, okay lang. Nanginig na siya siguro, ano, nanginig siya. Ayun, meron ka pala eh. May brush. Suklay. May brush ka pala eh, suklay pa oh.
Pero parang sarap na sarap din pala sa maligo. Parang siya maligo.
Gas.
Hindi siya gumagalaw.
Dito bang dire?
Pag tubig lang siguro na, gumagalaw siya pag ano na, busa ng tubig. Pag ganyan hindi oh. Ayan. Kuskusin. Para walang kuto. Lah.
Namo.
Di ba masaktan siya ganyan? Okay lang. Ay, buing ano lang pala yan.
Makasama bre na.
<laughs> Kala ko matigas. Di pala matigas yan. Malambot pala. Kaya pala, ano din siya, parang sarap na sarap eh. Oh. Sarap na sarap siya.
Coba mo kang saray.
Kuskusin ang kanyang paa. Kung mabango ka na ngayon, Star, no? Yung liig. Ah, sarap na sarap siya. Oh. Masarap ka, Star, ah. Amo ko na. Mabango ka na. Dulog ra ba kag higda? Kailangan mabango ka. No? Sarap ng ligo. Para din siyang bata lang, ano? Tayo lang siya, ganyan lang.
Star. Puyang, puyang, puyang.
Timukha niya, no? Di talaga sama, ano? Ayos din pala paliguan siya, no? Hindi siya kuwan. Sarap na sarap sa liguan niya. Ang ibang ano, may katob, ah. Ibang aso.
Namo si kato sa una abot mga wa naman. Di paliguan.
Pulgas, walay pulgas. Kasi pulgas, yun ang ano.
Wala po.
Sa malinis kasi sa pag alaga na ligo. Talaga.
Tutoy ang tutoy. Itong basan dili. Dili.
Dayon.
Ayan, ayan.
Tugnaw ra mo siya. Lapit na mahuman. Malapit na mahuman. Relax ka lang.
Pagbusa na nga siya dyan siya. Ito mo, nanginginig katawan niya. Yan, Star. Birthday mo pala ngayon, Star.
Waiting for you. Ang bilat di kay.
Birthday ni Star.
Kaya naman hindi man ni dili man ni maong bilat.
<laughs> Amaw. Oh.
<laughs> Tugnaw na ba lang ito ay?
May ginawa na siya. May ginawa siya. Mabango na yan kasi anong shampoo niya? Palmolive. Parang tao din. Palmolive. Sarap ng ligo ni Star.
Bilat nga napay sabon ng bilat.
<laughs> Sarap ng ligo ni Star. Sarap na sarap siya. Ano? Ayan siya. Hindi rin siya gumagalaw eh, no? Alam na alam din niya. Tapos na, maligo. Tapos na. Mabango na.
Kumot ng iro. Mahaw na kang iro.
Mabaho ng ero. Mabango. Mabango. Palmolive. Palmolive. Social. Palmolive yung shampoo para tao. Star, no?
Kung dire.
Star, no?
Sige nga, ano sa? Isa pa.
Wala.
Isa pa. Bilis. Pagdali ba? Kisi-kisi tayo.
Wala. Di ka wala siya, alam niya na ano. Pupunasan siya kaya hindi na siya magwisi-wisi. Eh, wisi-wisi po, kunin mo na pupunasan ako. Mabango na. Mabango na si Star. Ano na rin siya, no? Sanay na sanay din siya. Maligo. Yung paa niya. Maganda na. Di shampoo. Palmolive shampoo. Ah. <laughs> Ano, Star? Sarap maligo mo, ha?
Ano sa giliguan katong duha kay blower pag yun.
Bakit? Bakit yung maliit?
Duha.
Bakit?
Na blower duha kay mauga.
Ay, kasi sobrang kapal.
Kasi kay madlok mo siya blower.
Hindi, kasi sobrang kapal naman ang ano nun. Balahibo ito. Medyo manipis to eh.
Di kabilang kamay be. Kabilang paa.
Kaya pwede na walang blower.
Pero yun, sanay na sanay naman yun. Ano? Sa blower ito, hindi.
Sa tayo man ha. Sa tayo no.
Ah, sarap maligo. Ganun pala. Ano ka lang pala, Star eh. Okay ka lang pala paliguan eh. Shampoo na Palmolive lang pantao, pwede na sa'yo. No? No. Pwede na sa'yo, no? Pwedeng pwede. Mabango na.
Still pa dali. Ikas, ikas still. Ito.
Kabilang paa. Mabangong mabango na. Ano rin pala, ito yung balahibo niya. Ano din, oh. Ganda rin pala ano niya ng balahibo. Dito sa gilid, mahaba.
Dali na.
Tapos na, tapos ka na. Pasok na.
Dito, dito.
Na, tapos na.
Dito ka oh. Dali, dali, dali. Dito, akyat.
Akyat pa. Sarap ah. May pakumot pa. Sarap ah. May pakumot-kumot.
Ano paghawa? Dira na ka.
No, suksok yun siya. May pakumot ka pala pagkatapos maligo. O, di ka na ginawin. Sarap ng ligo niya. Tapos na siyang maligo. Si Star, mabango na. Mabango ka na, no? Ano? Ta, dala. Bango na niya.
Ano siya paliguan. Yan kayo.
Ano? Yan, Star.
Sa Nanrapo na biya ka gitrabaho na ba ka ha?
Mabango ka na, Star, no?
Ay, dito, dito, dito. Dito sa pikas.
Yung tatay mo lang, kung naligo na yan, wa pa ligo.
Dito ba?
<laughs> Hey, suksok yun siya. Wala. Ano din talaga. Ano siya. Nan? Sarap buhay. Sarap buhay.
Dito banda, dali. Dito.
Ayan na.
Wala na bugnaw eh.
Nagginiginaw siya eh. Ano siya eh. Sa ano sopa, ng ano ng sopa. Giniginaw tuloy siya. Giniginaw ka? Ha? Sarap ng ligo eh. Okay din pala sa paliguan, no? Ano din pala. Madali lang sa paliguan. Yan si Star. Birthday niya ngayon. Birthday boy. Ah, birthday girl pa.
Birthday girl.
Babae ka pala, Star.
Yung bilat kito tabunong kay panuton.
<laughs> Ano ito? Basa-basa pa na yan ko na eh.
Sarap ng ano, maligo. Kaya na. Tapos na, maligo si Star. Tapos na. Bye-bye na. Bye-bye na. Sabihin nyo, ito na. Katapusan na. Tapos na ang vlog mo. <laughs> Ano yan?
Gusto.
Bye-bye na. Ayun siya. Sanay na sanay talaga siya. No? Okay din. Wala rin ganitong aso eh. Maamo. Wala din ang kon.
Mamo, sa palangga gud sa amo.
Oo. Maamo siya eh. Sweet. Sweet siya.
Gidulunggan ko kay may bungog. Tikas pud.
Wala. Wala galangi. Parang bata.
Hindi ba si muta ta be? Muta. Na, baho ng iro eh.
<laughs> Muang iro.
Si muta be. Ang baho ng iro gyud.
Di, nairo man jud ko.
Hmm? Hmm?
Iro mo jud ko.
Oh, iro eh.
Uro sa ano.
Sus.
Uro sa bata yun. Alam na alam niya eh.
So, baho ba di kay baho?
Maglangi-langi.
Baho star?
Maglangi-langi din siya.
Hmm?
May langi din siya eh. Yan, si Star.